Una, magbasa ng iba't ibang libro. Hindi lang ito nakakapagpalawak ng kaalaman, kundi nakakatulong din sa pagbuo ng imahinasyon. Pangalawa, mag-practice ng mindfulness. Ang simpleng pag-meditate ng ilang minuto araw-araw ay nakakatulong para maging mas focus at alerto. Pangatlo, subukan ang mga brain games tulad ng puzzles o chess. Ang mga ito ay hindi lang nakakatuwa, kundi nagpapalakas din ng critical thinking skills. Pang-apat, mag-aral ng bagong wika. Ang pagkatuto ng ibang wika ay hindi lang nakakapagpalalim ng iyong kaalaman, kundi nagpapalawak din ng iyong pananaw sa mundo. At panghuli, huwag kalimutang magpahinga. Ang sapat na tulog ay mahalaga para sa mental clarity at memory retention. Sa simpleng mga hakbang na ito, unti-unti mong mahuhubog ang iyong isipan para maging mas matalino. Tandaan mo na sayo iyo pa din yan kung paano mo dedesiplinahin sarili mo.